Hello, kumusta mga ka-59? Welcome back sa aking YouTube channel. Sa videong ito ay pag-uusapan naman natin at iisa-isahin natin kung ano ba ang dapat na laman ng ating mga first aid kit o ng medicine kit. Kaya kung ikaw ay interesado na malaman, ang videong ito ay para sa iyo. Kaya panoorin mo hanggang dulo. Siyempre, bago tayo mag-umpisa, muli hinihikayat ko kayo na mag-like at mag-subscribe sa aking YouTube channel at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong video na ilalabas ko. Kaya umpisahan na natin. Let's go! At ito na nga mga ka-59, no? Ito yung isang set ng medicine kit natin. Iisa-isahin natin yung laman niyan at sasabihin natin kung para saan ginagamit yung bawat laman ng ating first aid kit. At ito mga ka-59, yung number 1 natin, yung tinatawag na digital thermometer. Ito yung dito natin malalaman kung ano yung temperature ng katawan ng tao na kinukuha na natin ito. Ito yung tinatawag na digital thermometer. Dapat lang mga ka-59 laging may battery ha, kasi battery operated yan. Itong sumunod mga ka-59, ito naman yung kung tawagin natin is betadine. Ito yung ginagamit natin para pag may nasugatan, ito kagad yung unang inilalagay natin. Kasi pag yung alcohol, masyadong mahapdi para sa sugat, kaya ito na yung ginagamit natin o inilalagay natin kapag may nasugatan dun sa binabantayan natin. Ito naman, yung Vicks VapoRub. Halimbawa, may mga sinisipon, di ba? Siyempre, tayo mga security guard, tayo yung lapitin ng mga, o nilalapitan lagi ng mga tao na kasama natin dun sa binabantayan natin. Mga sinisipon, inuubo, yan, pwede natin ipairam sa kanila para may apply nila, para maibsan yung kanilang pag-ubo at yung sipon nila. Ito naman mga ka-59, yung gauze pad at saka gauze tape. Ayan, magka-partner yan. Kung sakali halimbawa may masugatan dyan sa binabantayan nyo at kailangan lagyan ng gauze pad, syempre para dumikit, kailangan nating lagyan ng gauze tape. Ayan, para sa mga nasugatan o kailangan lagyan ng matakpan para hindi ma-infection. Kailangan natin ng gauze pad at gauze tape. Ito na mga sumunod mga ka-59, ito yung tinatawag na burn ointment. Kapag may mga napaso o mga nasunog dyan sa mga kasamahan natin o sa mga empleyado na binabantayan natin, 'di ba? Para maibsan yung pananakit at para hindi lumala ang paso o yung sunog, kailangan nating lagyan ng burn ointment. Ito namang sumunod mga ka-59, yung tinatawag natin na Band-Aid. Kapag may nasugatan na mga maliliit lang at kailangan takpan, hindi natin kailangan gamitan ng gauze tape at gauze pad. Ang kailangan lang natin dyan is Band-Aid para matakpan yung sugat at hindi ma-infection. Ang sumunod naman yung cotton balls. Siyempre, bulak, kailangan natin yan sa mga nasusugatan, sa mga nahihilo. Diyan natin ilalagay yung white flower. Lagyan natin ng white flower yung cotton balls para yun yung aamoyin natin. Hindi tayo direkta o hindi direktang aamoyin yung bote. Ito na yung sinasabi ko kanina, yung white flower. Kapag may mga nahihilo, di ba? Mga masama yung pakiramdam, yan pwede nating bigyan ng white flower. Ito talaga yung karaniwan na ginagamit para sa mga nahihilo. Lalagyan natin, kukuha tayo ng cotton balls, ilalagay natin yung ano, papatakan natin ng white flower para amoy-amoyin ng taong nahihilo. At yun, malamang maibsan na yung pagkahilo niya. Konting pahinga lang yan, okay na. Ito naman, para lang sa kaalaman ng nating mga ka-59 natin, itong sanitary napkin is ginagamit din natin yan sa first aid. Lalo na kung yung sugat na natamo ng tao ay medyo may kalakihan na. Diba? Yan yung ginagamit natin para kumbaga maibsan yung pagdurugo kung nagdurugo, o kaya yung malaking sugat niya matakpan. Yan yung ano ginagamit natin, sanitary napkin mga ka-59. At itong panghuli naman mga ka-59, ito yung alcohol natin. Siyempre kailangan natin to siyempre para hindi ma-infection. Maglagay muna tayo ng alcohol bago tayo humawak ng mga gagamitin natin o ipapagamit natin sa mga tao.
Para antibacterial. Diba? 70% alcohol. Yan yung gagamitin muna natin bago tayo humawak sa mga gamit na ibibigay natin sa mga tao na nangangailangan ng tulong natin.
At ayun nga mga ka-59, no? Sana nakakuha kayo ng idea dun sa pinakita ko sa inyo at pinag-usapan natin. Kumpleto ba ang laman ng medicine kit nyo? Kung hindi, eh, syempre, kumpletuhin nyo na. At ayun mga ka-59, hanggang dito na lang muna tayo. Maraming salamat. At syempre, yung lagi nating paalala sa ating lahat, always 10-3-5 tayo lagi sa mga 2-0 para 74 tayo, 1-6. Hanggang dito na lang muna. Maraming salamat mga ka-59. Mabuhay tayo at God bless sa ating lahat. Thank you.